For today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko. At bago yun, ako nga pala si Janeto. Tawag nila sa akin Lucky, kaya guys, samahan nyo ako. Ito yung dali-dali na nga rin pala ako pumasok sa school, kaya ito na nga pala yung araw na inaantay ko, semester 2 na nga pala. So mga ibang mukha na naman yung magiging kaklase ko dito. Papakita ko nga pala sa inyo kung ano nga pala yung mga subject ko ngayon dito sa semester 2. At shoutout nga pala dyan sa mga kaibigan ko mga Pilipino, Pilipina. Kaya ito, pumunta nga pala ako dito sa office. At kinuha ko na nga rin pala dito yung bago kong schedule ng mga subject ko. Kaya ito, dali-dali na nga rin pala ako pumasok sa class ko. At ang una ko nga palang classes, ito nga palang food. At first time ko nga lang pala magkaroon ng gantong subject na magluluto ako dito sa loob ng school. Bahay nga, hindi nga ako nagluluto, dito pa kaya, hindi pa nga ako marunong magluto. At ayun, tapos na nga rin pala yung first classes ko, kaya ito, pumunta na nga rin pala ako sa next class ko. At ang next ko nga palang subject, itong social studies. Excited na nga rin pala ako kung sino magiging kaklase ko dito sa next block ko. At nandito na nga rin pala ako, itong mga kaklase ko nga pala dito, iba't ibang lahi, itong mga German nga pala itong mga kasama ko. Buti na lang talaga mababait lahat ng teacher ko ngayon semester 2. Wala nga pala kaming recess ngayon, kailangan nga pala namin pumunta doon sa third class ko kasi ngayon nga pala yung first classes. Ayun, ito nga pala yung pinakaantay ko na magkaroon ako ng PE. Ito yung pinakamaganda sa lahat. At yung PE ko nga pala dito guys ay basketball, kaya yun, masaya talaga yun kasi basketball yung PE ko. At ayun, recess na nga rin pala, kaya ito, dali-dali na nga rin pala ako gumala kasama mga kaibigan ko. Tinuruan nga pala ako dito ng kaibigan kong Blackman, kaya ito, tuturuan niya nga daw ako ng mga sayawan ng mga bansa nila. Kung natatandaan nyo nga pala tong Blackman na to, mag-comment nga pala kayo, siya nga pala yung nagsasalita na kakaiba. Ayun, nakauwi na nga rin pala ako sa bahay, hindi na nga pala ako nakapag-video na maayos, kaya ito, may dumating na nga pala sa akin package, kaya ito, titignan nga pala natin to kung ano nga pala yung dumating. Ito yung dali-dali ko na nga rin pala binuksan, kaya ito, pagkabukas ko nga pala, matik yun, ito na naman yung dumating, may panibago na naman tayong pants. Salamat nga pala sa nagbigay nito, Pilipino nga pala may-ari niya. Guys, tignan nyo naman yung quality, napakaganda, meron nga palang design sa harap pati sa likod. Syempre, pag may bago tayong pants, kailangan natin sukatin to. At sa mga hindi nakakaalam, ito nga pala yung brand niya, ano pang inaantay nyo, mag-get na kayo, napakaganda ng clothing nito. Syempre, dahil pink yung pants natin, kaya to syempre, imamatch nga pala natin tong spider na pink rin. Sa mga hindi nakakaalam, ako yung pinakaastig ng Canada, sa mga hindi nakakaalam lang ha. At syempre, joke lang, kaya to, tignan nyo naman yung kinalabasan, bagay na bagay, may panggenggeng na naman tayo pagpasok ng school. At ayun, pagkatapos ko nga pala mag-outfit check, kaya to, nanlibre nga pala yung tito ko dito, tatanungin ko nga pala siya kung ano nakain niya, bakit niya ako nilibre.
Sabi mo nanlibre ka. Ano masasabi mo?
Ayos lang, kalmado lang.
Nakatulong ka, no?
<laughs> At dito na nga pala, kaya to, sinukat ko na nga rin pala. Syempre, in-outfit check ko na nga kagad. Ito nga pala yung sinuot ko pagpasok ng school, napakaganda. Kaya to, binigyan ko nga pala dito yung kaibigan ko. Binigyan ko nga pala siya dito ng isang t-shirt, kaya to, birthday niya nga pala. Happy birthday nga pala sa'yo, idol. At syempre, nagtatanong pa ba kayo kung anong brand to? Syempre, alam nyo siguro to, Gracia Worldwide yan, mga idol. Etong Gracia na to, napaka-solid talaga ng mga nilalabas nila mga clothing brand. Kaya guys, ano pang inaantay nyo? Gumit na kayo. Hanggang dito na lang. Don't forget to follow and share. Thank you for watching. Bye!